Guys, ang baby ko. Ayan. Iba na naman ang trip. Dati, car. Ngayon naman, bola. Uh-huh. Tingnan na. Wala na yung bola. Malabo na. Wala na. Nandun na sa ilalim. Nandun na sa ilalim. Nandun na sa ilalim yung bola mo. Ay, wala na. Malayo na. Andun, nandun na yung bola mo, oh. Teka. Kakaibang trip. Oh, ito na. Ay. Ayan, buti na lang nandito ang kanyang daddy. May tagabili ng bola. Kainitan tapat, papunta yung palengke, makabili ng bola. Sus. Kaya naman na ang batang ari. Ah. Oh, diba? Sa kwarto na kami. Dala-dala pa ng bola, ah. Kaya naman na ba? Ito yata ay ano, paglaki ano. Paglaki ay magbabasketball man sa kanyang ama. Hmm. Hindi, basketball ka. Ala eh. Gadribble. Sige, mag-dribble tayong dalawa bago matulog. Sige. Hmm. Oh, sige. Dribble. Gabi na, Kit-Kit Ilis, ha? Uh-huh. Gabi na. Paano maglaro ng bola? Bukas na lang. Kaya naman na. Ayan guys, oh. Tingnan niyo yung baby ko ngayon, oh. Hmm. Ang kulit. Si Kit-Kit na makulit. Si Kit-Kit kong makulit. Ah, huwag mo i-shoot din eh. Hindi ko na makukuha yan doon. Oh, wala na. Dali mo doon. Oh, nandun. Kunin mo doon. Nandun na. Kunin mo na. Ayan na. Kunin mo na, dali. Hmm. Gabi na, tayo matutulog na. Bitawan ng bolang yan. Ah, talaga naman. Hmm. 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 Nagsawa sa cellphone, bola naman. Bola is real. So, yun guys. Thank you for watching. Yan po ang baby cake ko. Ayan. Natotomboy na naman. Thank you for watching, guys. Good evening.